Grabe si Mother, magpapakain lang ng mga doggy na pahamak pa.
Oh, Mother Diyos, nauulaga na. Hindi ka magdahan-dahan. Kita-kita sa video yun.
Maaga pa lang nga naghanda na si Mother ng mga pagkain para sa mga doggies kasi sa sobrang dami talaga ng pinakakain nila, madalas inaabot na nga sila ng gabi.
Si
Saka lang nga kasi tayo nagsa-start magpakain sa mga doggies sa labas after din nga natin magpakain ng ating pack members.
Ak
Actually, minsan nga kasabay pa habang nagpapakain ng pack members sa loob, meron rin nagpapakain sa labas. Eto nga, pinuntahan na rin muna ni na Mother yung una nga mga set of doggies na papakainin natin at syempre kilala nyo na nga sila.
La
Nakakatuwa nga itong mga doggies na to kasi kilala na rin nga nila yung tunog ng sasakyan kasi tingnan nyo nga pagdating natin dito, nakaabang na agad sila.
La
Alam na nga nila ang sasakyan natin, mapa Tricab man yan, mapa McQueen or mapa Sonic. Basta darating nga tayo, grabe nagkakagulo na nga sila at sinasalubong na nga agad tayo.
Bik
Although nakakatuwa nga, medyo delikado rin talaga, lalo na nga nung time na to ang daming dumadaang mga sasakyan tapos nang ginasa gitna talaga sila dahil nga sumasalubong. Kaya naman agad-agad na rin nga natin silang nilapitan para nga tumabi na rin sila at hindi na nga humarang dun sa daan kasi syempre delikado nga kung madaanan sila ng mga sasakyan. Eto na nga, isa-isa na nga silang binigyan ni Kuya at ewan ko ba parang padami ng padami ang mga doggy dito sa part na ito. O baka talagang minsan ay konti nga lang yung nakikita ko kasi ngayon tingnan nyo parang ang dami nga nilang kumakain. Siguro nga medyo naninibago lang kung tingnan dahil medyo malalaki na nga sila dahil noon nga talagang ang liliit pa nga ng mga ito at popping puppy pa. Pero simula nga nung puppies sila talagang enjoy na enjoy na nga nila talaga itong mga binibigay natin pagkain para sa kanila. Kaya nga nakilala na rin nila yung mga sasakyan natin kasi iba-iba rin talaga yung dinadala nating sasakyan dito tuwing dadalhan nga natin sila ng pagkain. Anyways, dito naman sa video, amazed na amazed si Mother dito sa isang doggy kasi balbon nga daw. Ewan ko nga rin kung kapatid ba sila ng mga puppy na ito kasi feel ko iba nga siya or hindi siya talaga kapatid. Pero may possibility rin nga na kapatid siya tapos siya nga lang talaga yung balbon ng pagkalabas. Pero sabi ko nga mukha naman siyang may lahi. Parang ang first time lang din makita ni Mother yung doggy na yon kaya nga naa-amaze din siya dahil nga balbon daw. Para ba naman kasi halos lahat nga ng mga puppies dito hindi naman ganun kabalbon at actually puro nga sila para mga short hair. Pero kung titingnan mo kasi halos magkakasing laki nga lang sila kaya naman masasabi mo na baka nga magkakapatid.
Bird. Ed.
Anyways, dito naman sa kabilang kalsada may nanghingi nga rin na isang doggy kaya naman binigyan ni Mother dito sa may damuhan. Hindi kasi talaga siya kasamahan ng ibang mga doggy kaya naman dito na lang siya binigyan sa malayo at hindi naman siya pwedeng isama doon ng pagkain, baka awayin siya.
Hindi.
Anyways, nung iniwan nga natin sila, eto ini-enjoy pa rin nga nila yung mga pagkain na binigay natin. Tapos syempre, pagdating naman natin sa bahay, nag-prepare na nga ulit tayo ng mga pagkain pa kasi hindi lang naman yung mga doggies na yun ang pakakainin natin. Andyan pa syempre ang family na na Mama Dog, sina Whitey, sina Achichi, tapos yung color brown at marami pa, lalong-lalo na yung mga nagpapadede. Kaya naman sina Mother, ito nga't gumawa na ulit ng pagkain pa.
D.
Bale yung tira nga, dinagdagan lang rin nila ng dog food.
Wood.
Tapos syempre, hindi naman pwedeng dog food lang, sinamahan rin nga nila yan itong barbecue. Tapos meron pa nga din yung kanin na merong lasa. O diba, talagang may enjoy nga nila itong food na ginawa natin.
Ha.
Tapos eto nga, meron din si Mother mga hinimay-himay nga na ulam para nga ma-enjoy naman nila to.
To.
Tapos syempre for the halo-halo nga Din yan para lumasa nga talaga siya dito sa may dog food.
Ah.
Actually, nagagawa pa nga lang tayo ng pagkain, may mga nakaabang na nga dito sa labas since alam nga nila ang oras ng pakainan talaga. Andito na nga agad itong si Whitey at nakakatuwa kasi ganun pa rin siya hanggang ngayon, patalon-talon nga kapag nanghihingi ng pagkain. Ngayon na nga lang rin talaga siya nakapunta dito kasi naman talagang lagi may nagagard dito sa labas ng bahay natin sina Mama Dog.
In.
Kaya naman sina Mother naglakad na nga lang papunta dito kay na Whitey at dito nga sila binigyan ng pagkain kasi baka awayin pa sila ni Mama Dog kung doon natin bigyan sa harap.
Dog.
Sakto naman, nandito na rin nga itong si Saya at mukhang nanghihingi rin nga. Grabe talaga itong si Saya, palagi nga tayong sinusundo kapag gusto rin manghingi ng pagkain.
In.
Although mukha namang well taken care of na sila, pero syempre binibigyan pa rin natin sila kasi syempre baka magkainggitan. At syempre mukhang gusto rin naman nilang tikman yung mga binibigay nga nating pagkain kina Whitey since magkatabi lang din naman bahay nila. Why not bigyan na rin natin, diba? Syempre kasama na rin nga yung mga anak niya, tapos tingnan niyo itong si Mohawk habang nagbibigay-bigay tayo ni hindi man lang siya lumalapit talaga sa pagkain. Hindi nga gaya nitong si Saya tapos yung mga anak niya na talagang diretso kain agad, talaga nakatitig pa nga sa atin itong si Mohawks ha.
Tap.
Tapos sinasaya nga mukha nakarecover niya, pero ewan ko kay Mohawks, parang gano'n na nga talaga siya kasi hindi naman nagbabago yung kanyang balhibo. Nung pabalik naman for the hingi nga ulit itong si Whitey at saka si Achichi, sakto andito rin nga si Kuya, yung owner nitong dalawang to. Tapos syempre dahil nga nanghihingi pa itong dalawa, binigyan pa rin nga sila ni Mother, lalong-lalo na nga itong si Whitey. Grabe kasi ang cute-cute din niyang manghingi. Dito na nga lang din iniwan ni Mother sa harap ng bahay nila.
Ni.
Tapos itong si Achichi kasi naubusan siya ng pakainan talaga. Kasi alam niyo naman si Whitey, meron talaga siyang sarili niyang pakainan. Itong si Achichi dito na lang nilagay ni Mother sa gilid at kinain rin naman niya. Yun nga palang pagkain ni Whitey na binigay natin kanina, ito yung anak na nga niya yung kumakain.
Ya.
Kaya nga nanghingi ulit siya sa atin kasi pinalamang na niya ito dito sa anak niya. O diba mabait rin talaga si Whitey at hinayaan niya nga na yung anak niya yung kumain tapos nanghingi na nga lang siya ulit. Si Mox naman mukhang nanghihingi nga, kaya sabi ni Mother lagyan nga ulit dun sa gilid kasi baka gusto ni Mox dito sa part na to lumafang.
Kas.
Kaso ewan ko ba talaga tinitigan niya muna ulit yung pagkain. Ay, si Mox talaga minsan parang robot. Bigla nga ring nag-appear itong si Brother Dog at mukhang nanghihingi din nga, kaya naman naglagay sila ng isa pang pagkain dito sa kabilang gilid. Ito kasi si Brother Dog talaga may katapangan, kaya naman sabi ni Mother ihiwalay na rin nga yung pagkain niya para wala naman siyang maaway. At ito na nga sila for the chibuga na nga silang lahat. O diba, ang cute nilang tingnan, sabay-sabay silang kumain dito sa paparto. At dahil tapos na nga tayo magpakain dito, ito for the uwi na rin nga tayo para pakainin naman si na Mama Dog.
At.
Pero after nga pakainin si na Mama Dog at si Mama Fiona, syempre dito naman tayo kay Bakla. Tapos habang naglalakad nga si na Mother papunta dito kina Bakla dahil medyo madilim, grabe ang mga pangyayari. Talagang si Mother natakid pa at talagang nagdagasa.
Oh, Mother Dudes, nauulaga na. Hindi ka magdahan-dahan. Kita-kita video yun.
O diba talagang boom, bagsak si mother nung time na ite. Paano ba naman kasi naapakan nga daw niya yung lata at gumulong nga daw siya kasama nung lata. Sobrang dilim nga daw naman kasi talaga na kahit nga may flash ay hindi rin nakikita yung daan, kaya naman talagang hindi niya din nakita yung lata.
Ta.
Pagdating naman nila dito kay bakla, itong si bakla dahil sa sobrang kalikutan ay sumabit nga siya dito sa may kahoy, kaya tinulungan nga nila para matanggal yung pagkakasabit niya. Buti na lang nga talaga at binisita nga natin itong si bakla kasi kung hindi magdamag talaga siya nakasabit niya sa sobrang likot niya.
Niya.
Paano ba naman kasi talagang gabing-gabi na rin nung time na to kaya wala na nga basta makakakita sa kanya. Anyways, habang binigyan nga ni mother ng pagkain na itong si bakla, nanghihingi rin nga itong isa kaya naman binigyan ni siya ni mother dito sa kabilang gilid. Tapos habang busy nga sila sa pagkain na itong si mother, tingnan nyo, tiningnan-tingnan na naman itong mga junakis ni bakla.
La.
Pinagdala niya rin nga pala ng latag itong mga junakis ni bakla at yun yung nakikita nyo kanina na pawagawagayway nung siya ay bumagsak. Nilatag niya nga yun, tapos isa-isa niyang nilagay itong mga puppies dito sa may latag para nga hindi rin sila masyadong lamigin. Tapos napansin ko rin nga dito sa mga anak ni bakla, hindi na nga rin sila gaanong nagsisiksikan at hindi na sila masyadong nagtatabi-tabi.
In.
Iba kasi talaga mga puppies, gusto nila talaga lagi sila magkakasiksikan at nakatumpok lang sila sa kabilang gilid. Pero siguro nga hindi na rin talaga kalamigan yung panahon kaya nga hindi na sila gaano nagsisiksikan, kaya naman minsan hiwa-hiwalay na sila kung matulog. Anyways, ay nilambing-lambing na lang rin nga muna ni mother itong mga puppies na to, tapos finlex flex, tapos syempre after nun itong si bakla naman yung nilambing-lambing niya at na good night na rin nga siya. O diba talagang kakaiba yung bond nila ni bakla kasi sobrang sweet naman talaga itong si bakla. At dahil nga gabing-gabi na rin after ng kulitan nila ay umuwi na rin nga sila at sabi ko buti na lang hindi na ulit nadapa si mother. Pero sabi ko nga nakakapanghinayang wala tuloy ako matawanan kasi medyo madilim nga yung video kung saan nadapa siya.
Pero.